Wala ka bang napapansin
Medyo bumaba na siya. Kaso lagpas tao pa din eh.
sa iyong mga
Ayun o, kahit pa paano umupa na yung tubig.
kapaligiran?
Kaso kasi yung basura, kaya hirap umano yung tubig eh.
Kay dumi na ng hangin,
Wala nga eh. Sino magsusundo?
pati na ang mga ilog natin.
Oh, grabe, sobrang kalat.
Hindi na masamang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating.
Grabing basura to. Hindi rin tayo makapaglinis kasi gab- gabi na eh. Walang kuryente.
Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim.
Grabe naman. Sobrang hirap na ito maglinis.
Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit huwag na nating paabutin.
Grabing kalat.
Upang kung tayo'y pumanaw man, sariwang hangin sa langit natin matitikman.
Ay, tapunan ba ng basura to? Grabe naman.
Mayroon lamang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana.